Ang batong tinanggihay siya pang naging sandigan. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga pagninilay at napakabilis ng takbo ng ating panahon. At nasa araw ng Biernes na tayo at nasa ika-dalawamput limang araw sa buwan ng Abril, dalawang libo dalawamput lima. Napakagandang balikan natin ang mga pagbasa, no? Lalong-lalo na yung kabuuang pagbasa, yung unang pagbasa, yung ikalawang pagbasa, at yung banal na ebanghelyo. Alam nyo, nakakatuwa at napakagandang uh, bago tayo magsimula sa ating mga gawain ay nakarinig tayo ng mga aral, mga pagninilay na gustong ipaabot sa atin ng ating mga pagbasa. No? Posible malayo rin tayo sa simbahan, ngunit sa pamamagitan ng, ng mga multimedia, no, ay makapaglaan din tayo ng konting oras, panahon upang pakinggan ang napakagandang mensahe na gustong ipaabot. Ang gustong ipaabot ng ating pagbasa ay yung katayuan mismo ni Jesus, no, na sa simula ng kanyang ministeryo, ipinadama niya, pinaabot kung gaano kahalaga ang bawat isa sa kanya. At ang lahat ng kabutihang ginawa niya ay hindi pinansin ng halos nakakarami. Kaya dito sinasabi na kung si Jesus ay naging sentro, naging instrumento sana ng kapayapaan, pagbabago ng lahat, no? Ay no, sana nakamit ng mga tao yung pagkakaisa. Ngunit marami ang naghahanap ng paraan na itakwil siya. Hindi siya kilalanin. Kaya nga sabi sa ating Salmong Tugunan, siya yung pinakasentrong bato. Ngunit itinakwil ito. At ang, tina- ang batong itinakwil ay naging bato sa kanto, sa sentro, sa panulok, naging panulukang bato. Ibig sabihin, it, ito yung parang kung itinakwil man, no, ang batong ito, ito pang bato na tinakwil ay naging bato na naging matibay, no? Upang hindi mawasak ang kabuuang pundasyon, no? Kaya nga yung sinabi dito sa Salmong Tugunan, yung terminong ginamit, batong tinanggihay siya pang naging sandigan. Sa ating buhay, posible tayo ay maraming bisis din na tinanggihan natin si Jesus, hindi natin siya kinilala. Ngunit marami rin sa ating karanasan ang mga pagkakataong tinatawag natin siya. Siya ang nagbigay sa atin ng lakas at inspirasyon, pag-asa upang magpatuloy. Sana mga kaibigan, mga kapatid, huwag nating kalimutan palagi na itong Kristo na minsan tinatanong natin, na itong Kristo na minsan di natin pinansin, ay siyang Kristong nagbigay sa atin ng lakas. Patnubayan nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin pang-, sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoong Hesus, bukal ng buhay, Ikaw ang aming lakas. Turuan mo kaming kilalanin ka palagi sa lahat ng aming ginagawa. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.